Ngayon mga katropa, mayroon lang akong ikukomento patungkol dun sa nag-viral ngayon na anak pinatulpo ang tatay dahil sa kulang ang 500 pesos na allowance every day. Totoo nga naman na responsibilidad ng magulang na mapag-aral at mapagtapos ang kanilang mga anak. Pero paano kung hindi nila kaya? Anong gagawin nating mga anak? Alright, alright, alright mga katropa, magandang buhay sa ating lahat. Pinatulpo ang tatay dahil sa kulang ang 500 pesos na allowance every day. 500, malaki na yon. Noon, nasa 100 o 200 na nga sa akin ang aking allowance. Hindi pa yan. Araw-araw mga katropa. Grabe. Para sa anak, ito ay para sa anak ha. Una para sa anak. Ang anak is 18 years old na. So nasa tamang gulang na. Alam niya na ang kanyang tatay ay may iba ng pamilya na binubuhay din at sinusuportaran. Alright? Alam niya ang sitwasyon ng kanyang pamilya. So bakit ang anak hindi naghanap ng ibang solusyon o diskarte na pwede siyang kumita? Okay? Na pwede siyang kumita habang nag-aaral para matulungan niya una ang kanyang sarili sa pag-aaral at pangalawa, kung may extra siya, makapagbigay siya sa kanyang nanay at tatay. Bakit hindi niya nagawa ito? Ang dami, ang daming, ang daming paraan na pwede na siya nang ginawa. Kung mataas ang grado niya, bakit hindi siya nag-take ng exam sa mga government scholars, sa DOST scholars, o sa mga mayors, di siya pumunta sa barangay para makahanap ng scholarships? Bakit hindi niya nagawa yan? Bakit? Tayo mga anak, lalo pat ang ating mga magulang ay alam natin na hindi nila kaya tayong pag-aralin. Tayo ay may responsibilidad din mga anak na tumulong sa ating mga sarili kung gusto natin makatapos ng pag-aaral. Ayan, ang daming paraan. Kung gugustuhin natin, ang daming paraan. Ayan. Ako, hindi man sa pagmamayabang, habang nag-aaral ako, nakakatulong pa ako sa aking mga kapatid. Bakit? At kung paano? Nag-working student ako sa isang sikat na fast food chain sa Jollibee. Yan, diyan ako natapos at ang mga kapatid ko natulungan ko pa. Hindi sa pagmamayabang. Kaya tamang diskarte lang yan at tamang mindset para sa mga kabataan ngayon na kung alam natin na walang kapasidad ang ating mga magulang na makatulong sa atin at makasuporta sa ating pag-aaral hanggang sa makatapos, kailangan natin gamitin ang ating utak at diskarte kung paano tayo makatapos.
At sa tatay naman. Ayan. Tatay, saludo pa rin ako sa iyo, tatay. Dahil bakit? Iniisip mo pa rin na mapatapos ang iyong natitirang anak na dalaga. Alright. Hindi ka naman tumigil sa pagsusuporta. Lumiit nga lang. Dahil rason mo, matanda ka na at nag-abirya na yung katawan, may sakit, ganun. So, may punto ka naman dyan. Kaya, tatay, kung ano lang ang iyong makaya na ibigay sa iyong anak ngayon, yun lang ang ibigay mo. Kung ano yung kasulatan na napirmahan ninyo sa barangay, pilitin mo yun na sundin na lang. At kung pwede kang makiusap doon na babaan yun dahil sa matanda ka na, hindi mo nakakayanin yan. Ayan. Sabihin mo doon. Nasa magandang ano lang yan, pag-uusap at komunikasyon. Ganun lang yan. So, ganun lang. Ayun lang ang aking komento at saloobin tungkol dun sa napatulpo na tatay dahil sa kulang daw ang 500 per day na allowance ng kanyang anak na babae na 18 years old na. Yun lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. 1chomix Vlogs, sign out. Thank you for watching. See you in the next video, mga katropa. Alright.